Hello guys, solo ride tayo ngayon, ano? Uh, susubukan natin i ano guys, gamitin tong bago natin nabili na ano, GoPro. So yun, let's go. So itong kalsada na to guys, papuntang ano to, um, Maco, Davao de Oro. At kapag diretso-diretso mo tong kalsadang to, uh, papunta naman tong ano, uh, Mati. Pero hindi na tayo da aabot doon, ano, at uh, masyadong malayo. Pero malay natin sa susunod nating rides. Ang gusto ko lang kasi ngayon guys ay matry itong ano, nabili nating GoPro. So titingnan natin kung tatagal ba, kung ilang oras ang paggamit, no? So i-try ko lang. Dito lang ako sa malapit, uh, hindi na masyadong lalayo. So yun, samahan nyo ako guys. Bali ang pagkabit, pagkabit ko nitong ano guys, yung GoPro, ano, medyo <laughs> buti na lang hindi nangangain ng tanga. Eh, medyo wala tayong kaalam-alam pa nito, no? Baguhan lang tayo. So nahirapan ako pag-install dito sa motor. Tsaka sa mismong GoPro guys, uh, medyo hindi pa tayo sanay sa paggamit, no? Marami pang settings na hindi natin alam. Pero sa ano siguro, pag tumagal naman sa atin to, medyo ma makabisado mo na tong gamitin. Bali, ang napansin ko nito guys, uh, unang puna ko nitong GoPro, hindi maganda yung ano guys, uh, yung holder niya mismo, no? Ayan, no, kita nyo naman medyo tabingi, paling dito sa may bandang kali- kaliwa. So sa susunod nating ride guys, siguro hindi na ganito. Bibilhan ko to ng ano eh, yung holder niya na maganda, yung nai-adjust natin para yung kuha natin nakasentro talaga dito sa may gitna.
So, yun. Bagay, unang rides to na ano. Um, so wala naman tayong ina-expect na ano, no. Uh, ang akin lang naman ito is matry itong bago nating gadget at kung tatagal ba. So dito lang naman tayo sa malapit. Sana ano, tumagal siya. Kasi ito na yung gagamitin natin kapag uh, may mga long rides tayo, ano. So may plano kasi ako guys na ano, maglo-long ride sa mga lugar na dito lang naman part sa Mindanao. Yung may mga magagandang tanawin kahit medyo may kalayuan. So kahit papaano may magagamit tayong pang ano, uh, pangkuha ng ano, ano, ng rides natin. So yun. So bali guys, andito na pala tayo sa may Pantukan, ano. Uh, distansya na rin to doon sa may ano, uh, pinagsimula natin. At uh, medyo nakita ko yung ano, umalis ako kanina full full bar yung ano ko eh, yung battery ng GoPro. So dito wala pa namang isang oras guys, pero <coughs> medyo palobat na. <laughs> So kailangan ito guys, extra battery ka. O di kaya naman may baon kang ano, charger. Mas maganda may charger yung ano, may saksakan ng charger yung motor mo para doon na, doon ka na lang mag-charge, ano. So yun. Um, may pupuntahan lang akong lugar dito banda guys sa unahan. At siguro babalik na rin ako. At hindi na ako masyadong lalayo, ano. So at least na-try ko na guys kung hanggang saan lang siya, ano. So natansya ko na rin yung battery niya. Kung ilang oras lang ang tagal. So buti naman may baon akong ano, uh, charger. Tsaka may saksakan ng charger tong motor na gamit ko. So yun. Hanggang dito na lang muna siguro guys, no. At uh, nag-a-adjust pa ako sa paggamit ng GoPro. Mm. So abangan nyo guys ang mga mga rides ko, no? Eh, gamit itong GoPro. Tsaka i-upload natin dito sa ano natin, sa page natin, sa vlog natin, ano. So Yun, maraming salamat guys sa panonood. At kung nakaabot kayo sa dulo ng video to, uh, paki-like na lang tsaka follow. Siguro guys, no? Malaking bagay yun para sa page natin, ano? So maraming salamat.